Okay. Sinong love mo, Yael? Si Mommy or Daddy?
Mommy.
Ikaw, EJ. Sino mas love mo? Si Mommy or Daddy?
Daddy.
Okay. E. James, sino mas love mo? Si Yael or si Mommy?
Mommy.
Yael, sino mas love mo? Si Mommy or Kuya E. James?
Mommy.
Okay, Yael, sino mas love mo? Si Kuya E. James or si Daddy?
Si Ite.
Kuya E. James, sino mas love mo? Si Daddy or si Yael?
Daddy.
Sinong gusto mo magluto ng ulam? Si Mommy or si Daddy?
Me. Daddy.
Daddy. Ikaw, Yael, sino gusto mo mag-cook ng ulam? Si Mommy or si Daddy?
And Mommy.
Mommy. Sinong favorite driver nyo? Sinong gusto nyo magda-drive ng car? Si Mommy or si Daddy, Yael?
Daddy. Daddy.
Ikaw gusto mo si Daddy? Mm. Sinong gusto mong katabi matulog? Si Mommy or si Daddy?
Mama. Daddy.
Ikaw, Yael, sinong gusto mong katabi matulog? Si Mommy or si Daddy?
And Mommy.
Mommy. Sinong love mo? Si Kuya E. James or si Yael?
It's wrong.
It's wrong. <laughs> Ah, it's wrong pala. It's wrong. Okay, baba po. Okay.